Piniprito na pala ni tatay. Pasok tayo. Asa na po?
Ayan na.
Ito na. So, tay, ito, prito muna.
Oh.
Paano yung asukal?
Eh mamaya, ma pag naprito to, eh maglusaw tayo ng asukal.
Okay, pag naprito na, ah, okay, maglulusaw. Pwede po ba makita? Paano ba niya nilulusaw yung, yung asukal?
Mamaya,
Hindi po yung lalagyan nyo yung asukal diyan.
ay hindi.
Ah, ganun palang technique. May technique pala. Kaya pala kapit na kapit, ano?
Ah,
O sige, hintayin natin tay kung paano maglusaw si tatay ng asukal. Yung brown sugar, ano po?
ito.
Saan po?
Hindi gaano brown. Mag-mix yan.
Ay, okay. Teka, teka ha.
Oh, ito light light brown and dark dark brown mag-mix.
Okay, light brown, saka dark. O, pinaghahalo.
Oh.
Ah, may technique pala, guys. Pero okay lang po, tay, na makita nung ano naman, nung mga viewers natin.
Yung oh.
Okay lang, wala naman tinatago sila tatay. Importante, bumili kayo dito. <laughs> Okay, mga ilang minuto po yan, tay, na mapirito.
Hindi, tatanggalin ko na.
Okay, tatanggalin daw. Yan na. Tatanggalin na ni tatay. Dito tayo. Para hindi tayo makakaabala.
Uh, matalsikan ka.
Oo nga. So, ito, uh, ayan, pwede na to, tay.
Ah,
Pwede na yan na ano. Okay na yan.
hindi pa.
Hindi, I mean, okay na yan.
Okay na. Tapos maglusaw ako na asukal.
Tapos, i ilubog mo na doon.
Tapos ilagay ko ulit yan. Ah.
Okay, ay, ganun pala yun. So, mahirap naman yung over, no? Tay, no?
Ah.
Ay, hindi, panoorin natin kung paano ginagawa ni tatay. Ilan taon na po kayo, tay?
Ah?
Ilan taon na po kayo?
sixty-two.
sixty-two, batang bata.
<laughs>
<laughs> Bata pa yun, bata pa. So, hintayin muna natin. Dito ka na maglulusaw.
Ah, uh, hintayin natin na uminit ulit yung mantika para madaling malusaw yung asukal.
Asukal. Hindi po ba yung bubuo dahil mainit?
Hindi. Makita mo mamaya.
Oh, sige, sige. Na, pinaghalo. Yan po yung pinaghalo. Yan na yung pinaghalo, tay.
Oh, ito na yung na naghalo. Oh.
Okay. Oh, guys, ah, ito yung pinaghalong uh, dark brown at saka light brown, guys.
Light brown. Ah, oh.
Ayan na, maglulusaw na si tatay dyan. So, hindi siya bubuo, tay. Hindi siya mamumuo.
Hintayin mo lang. Hintayin na lang natin malusaw yung asukal.
Talagang malulusaw pala. So, tingnan nga natin, guys. So, yan. Pang ilang minuto po yan, tay?
Mga five minutes pa.
Five minutes.
Bago, bago dadalhin na doon.
Bago mo dadalhin doon.
Kasi, eh, yung paglutuan natin, eh, hintayin lang natin yung lakas niya.
Oo. So, kailangan niya halo-halo. Ano?
Uh,
Para hindi mamuo. Yan.
malulusaw talaga yan.
Talaga? Nalulusaw pala. Yan, hinahalo, halo, halo, halo.
So, five minutes daw yan, guys. Ano na ginagawa to, tay?
Tagal na.
Tagal na. Kailang, ilang taong ka nagsimula na magganyan, matutong magluto na ganyan?
Dati pa yung, dati ako magluluto, kamote chips, banana chips, gano'n.
Ah, okay. Iyon, may ano yun, ano? Kaya manipis na manipis.
Oh, eh, oh, may slicer na.
May parang slicer. Yung slicer talaga, ano? Pero ito, matagal na. Mga ilang taong ka na po nun?
Eh, dito sa pesto nito, mga twenty years na kami dito.
twenty years na.
Oh.
Okay. Eh, matagal na pa rin pala sila tatay dito eh. Oh, ayan oh.
Oo, oo.
Ay, ganun.
Oo, tapos lalagay ko na ito.
Okay. Okay, lalagay na. Okay. Ganun. Yun. Lusaw na nga guys, oh.
Oo, tapos hahalo ko na yan.
<laughs> Okay.
Para kapit na kapit na yan mamaya. Oo.
Ayan oh. Oo nga no, guys, oh. Kapit na kapit na oh. Kaya lang siya tumitigas pag nahanginan na.
Uh, hindi, eh, patayin mo na yung pagluto o apoy para kana yung manigas na kumapit.
Apoy. Ang galing oh. Ah, kaya pala. Yan pala yung sikreto nila.
O, tulad niya, patayin ko na. O.
Okay, patay na. Na pinatay na ni.
Tapos halo-halo ko lang yan.
Halo-halo.
Hanggang kumapit na yung asukal, hindi na magdikit-dikit. Tutuyo na.
Oh, yun oh. Kumakapit na guys oh. Grabe. Ano, kumakapit na oh. Kita nyo? Oh.
O, ayan na.
Halos pantay na oh. Hmm.
Ayan na, tapos na. Tatanggalin na natin.
Tatanggalin na. Na. Natanggal na ni tatay. Ito, ready na tong... Ah, hindi. Pa, ano muna. Palalamigin ng konti.
Hindi, dadalhin na dun.
Dadali na doon. Okay.
Tatutusukin. Ito, babalik ko pa yun.
Okay, wait lang. Ayan na. Ay, ito muna.
Oo.
O, ayan. Ayan na. Si nanay na ang magtutuhog niya. Sino po nagtutuhog dyan?
Ako po, sir.
Ayun.
Kana, sir.
<laughs> Grabe.
Ah, hirap natin.
Ganyan lang ginawa.
Ayan na oh.
Yan, no.
Ay, kukuha ko niyan, nay ha. Kukuha ko, bibili ako. Ayun. Okay, nakikita nyo oh. Ang daming humihinto dito. Walang, imposibleng walang huminto dito sa itsura ng ganito. Kasarap. Diba?
Ginaganyo nila.
Oh, ayan. Papalitan ni nanay yan.
Palitan para malinis.
Para bago ulit.
Bago.
Okay, so tuhugin na nila.